Welcome sa aking pang-anim na video. Narinig mo ba yung audio kanina habang naglilinis ako? Ako kasi nagbe-beatbox noon. Bago ako matuto mag-beatbox, naging part muna ako ng isang banda nung 4th year high school ako. Dito nagkaroon ng transition yung mga hilig ko. Mula sa art papuntang music, tas bumalik ulit ako ng art. Naalala ko nung 4th year high school ako, parang sa sobrang sikat ng kanta ng Narda, ng Kamikazee, parang naging national anthem na siya. Doon kasi nag-boom ulit yung rock community nun eh. Bukod sa Kamikazee, Chicosci, Cueshe, Typecast, basta maraming bandang na gano'n eh. May international pa, kagaya ng mga My Chemical Romance, The Used. Basta parang talaga masagana talaga yung rock community nun. Nung 4th year high school kasi ako, galing muna ako ng public school. Tapos nag-transfer ako ng private. Doon ko na nakilala yung mga naging kabanda ko na tropa ko pa rin hanggang ngayon. Siguro 4th year high school na ako nung natutunan ko na talaga mag-explore. Every after school, uwi lang ako saglit para mag-BS tapos tatambay na ulit kasama yung mga schoolmates ko nun. Yung mga una nun, pasama-sama lang ako, panood-nood lang ako sa tropa ko may banda ng iba. Pormahan ko pa nun pag ganun yung buhok tapos nakataas yung likod. Talagang super emo pa talaga pormahan ko nun. Pero nagkaroon ako ng small group of friends na kung saan pare-pareho kami ng trip na pinakikinggan. Yun nga yung Silverstein tsaka Bless the Fall. Di ko maalala yung eksaktong detalye kung paano kami nabuo bilang banda. Basta lagi lang kami sama-sama nun. Tinawag namin yung banda namin na Popo Lacroix. Pumunta kasi kami nun sa band rehearsal studio sa may SM Fairview yata nun. Tapos meron dun notebook na kailangan mo isulat yung pangalan ng banda. Kaso kami, hindi pa kami nakakapag-decide talaga kung anong official name namin. Pero out of nowhere, nasulat ko na lang Popo Lacroix. Sabi ko, bahala na nga, okay na yan. Natuwa naman sila, kaya pinanindigan namin. Bali, ako yung bassist ng banda namin. Bukod doon, ako din yung weakest link. Aminado naman kasi ako na hindi ako ganun kagaling maggitara, pero masipag lang din talaga ako umattend ng practice. Parang tuwing hapon, pag sinabing practice, talagang pupunta na kaagad ako ng mas maaga pa. Bali, yung gitarista talaga namin yung magaling doon eh. Siya yung nagkakapa ng tunog. Tapos tinuturo niya lang sa akin yung part na gagawin ko. Tapos kailangan ko lang practicein yun ng araw-araw. Ang daming memories na hindi ko talaga makalimutan kasama sila. Naranasan din namin na makapag-perform ng live, especially tuwing may birthday, debut, perform na kami ng kasal. Minsan na rin kami sumali ng Battle of the Bands. Naalala ko yung mga panahon yun, naglalakad lang talaga kami papunta sa mga gig na gusto namin puntahan. Ang dala lang namin pera siguro mga 20 pesos, balikan na yun, bahala na kung may kakainin ng wala. Pag may birthday naman, syempre tumutugtog kami, ang bayad lang kain, tapos inuman. Okay na, masaya na kami ng mga panahong yun.
Merong time na hindi talaga maiiwasan na minsan darating talaga na parang ang tumal na, parang nakakatamad na. Paunti-unti kami naging abala sa mga kanya-kanya naming ginagawa. Ako, kailangan ko na ulit mag-aral ng matino kasi yung first course ko hindi ko natapos. Kaya sabi ko yung pangalawang subok ulit ng college, kailangan ko na magseryoso ng konti. In short, parang naghiwa-hiwalay na kami bilang banda nun. Basta parang nagkatamaran na lang bigla. Pero mga panahon na yon, napadalas naman yung tambay ko sa computer shop. Mahilig ako magpuyat para lang makapag-Dota. Tas doon ko na lang din yata napanood yung video na ano, may nagbi-beatbox. Sinisip ko kung paano kaya mag-beatbox. Kaya ang ginagawa ko, pag magpupuyat ako ng madaling araw sa computer shop ng tropa ko, manonood ako ng tutorial, tas mag-aaral ako ng beatbox. Sobrang hook ko sa pagbe-beatbox nun kasi may laya ako makapag-practice anytime. Kahit nasa CR, habang naliligo, bago matulog, pagkagising, anytime pwede mag-practice eh, wala pang bayad. Naalala ko pa nun, parang medyo sikat ako sa classroom namin nun kasi ako lang yung nagbe-beatbox nun. <clears throat> Siguro mga 2009 yun or 2010. Kasagsagan din yun ng Talentadong Pinoy. Mahilig ako sumali ng mga audition ng mga talent contest. Tapos beatbox nga yung pinang-audition ko palagi. Meron pa nga yung after ng audition sa Talentadong Pinoy sa may SM Marilao, nagsama-sama kami mga grupo ng mga beatboxers. First time ko lang sila makasalamuha. Yun din yung first time ko na makapag-jam sa ibang beatboxers. Nag-meet kami dun sa may parking lot, tapos nag-showcase kami ng kanya-kanya naming mga skills. Medyo mas matanda lang ako sa kanila pero nakakatawa yung mga bata ngayon kasi sobrang skilled. Basta nung medyo bata-bata pa ako, mahilig talaga ako sumali sa mga talent show o kaya mga audition na ganyan. Kahit nga yung Pinoy Big Brother, nakapag-audition na rin ako dyan sa may SM Parañaque. Pero syempre, wala na, lipas na. Sa ngayon kasi tuwing nagdo-drawing ako, hilig ko na lang makinig ng music sa Spotify, syempre. Madalas ako sa audiobooks o kaya The Cool Pals, yan. Metal bands. Kahit yung mga napapanahong mga tugtugin pa rin, nakikinig pa rin naman ako lahat. Halos lahat ng genre pinakikinggan ko. Hindi ako mapili sa music. Eh, yung music para sa akin, parang yun yung nagsiset ng mood ko. Or nakadepende rin naman yung mood ko sa pakikinggan ko. Basta parang ganun. Ikaw, ano madalas mong pinakikinggan ngayon?